Ayaw, laki! Bilisan mo, boss! Tapos sayang! Asan ba? Asan? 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 Hoy! Asan? Ha?
Oh, yung helmet pa, oh.
Malaki ba?
Ito, baka malaglag yan yan.
Asan ba? Huli?
Dalang baril.
Hoy, laki pala! Boss!
Wala ito, maliit lang to. Bakit na?
Napakalaki naman pala niya. Kinakain niyo ba yan? Mabait yan! Boss, mabait yan! Mabait! Tatalunan ba?
Pagtatalo yun, napakalaki.
Ah. Ayaw! Uy! Ano ba? Huli mo, boss!
Ah, kanya-kanya ng pantalon, ano? Ay,
Malalaki yan, nandiyan ka na lang. Eh, hindi kami aalis hanggang wala kami uwi!
Oo, oh, hindi, okay, okay.
Makikisalo kami rito!
Oo. Oh. May pinutusan ka na ba?
Ayun! Ayun! Eh, dito lang pala yung maganda. Dumadayo pa ako ng Candaba.
Ay, ikaw pala.
Ayaw, laki! Bilisan mo, boss! Tapos sayang! Boss, pag hindi ka nakahuli, papalitan ka namin!
Kaya, eh, naalin na kuya ko, hindi na uhuli.
Hindi, huli doon na. Ere, ere, huli, ere.
Malalaki yung huli niyan.
Kailan pa ba yan, boss?
Eh, kahapon lang nilagay.
Malalaki! Kahapon lang ba to?
Oo, kahapon.
Balik mo doon. Hoy, dami naman! Ay, lalaki!
Oh, ayan, ayan, ayan.
Asan ba? Ayan lang ba?
Ayan, ayan, ayan. Meron pa sa kuwa sa... Meron pa sa kuwa, area, oh.
Lalaki, boss, ano?
Ito makarami rin, oh.
Magkano ba per kilo niyan? Per piraso?
Ere, ere,
singkwenta na kilo.
Ere, oh. Ah, meron pa ba dyan?
Nakahuli ba? Nakapakyaw si boss, ah. Dami niyan. Lalaki, ano?
Ang laki pala yan dyan.
Ay, napakalalaki. Ano ra yung silver?
Ah.
Silver.
Typist, yung isa, ano?
Oh, silver nga, type nga.
Typist yun eh.
Boss, marami ka na ba bang huli? Marami na.
Nako, napakarami na. Ah, sakay mo sa sasakyan, baka hindi pumasya.
Kasya sa isang, isang elf.
Oo, oh, nako.
Ah, boss, kumukuha na yata. <laughs>
Oh.
Ay, sayang oh, laki.
Ay, nabalik ako na isda. Ay, naman bayar ha.
Ayan na yung buyer na isda, oh. Oh, isang eh.
Babaling lang kayo.
Wala, puro lang ay kwento.
Hoy, dami naman. Ay, lalaki.
Oh, ayan, ayan, ayan. Oh.
Kasama, ayan lang ba?
Ayan, ayan, ayan. Meron pa sa kuwa sa...
Lalaki, boss, ano?
Ito makarami rin, oh.
Magkano ba per kilo niyan? Per piraso?
Kwenta na. Ere, ere, singkwenta na kilo. Pa. Ere, oh. Ah, meron pa ba dyan?
Nakahuli ba?
Ano kay pala yan dyan?
Ay, napakalalaki. Ano ra yung silver?
Ah.
Silver.
Typist, yung isa, ano?
Oh, silver nga, type nga.
Typist.
Nakapakyaw si boss ah. Dami niyan. Lalaki oh. Uy. Ilang kilo isa niyan? Dalawang kilo. Ay, napakalalaki. Boss, magkano isa niyan? Eh, pwede bumili din eh oh.
Pili, may mas malaki ko dyan.
Ha?
May mas malaki ko dyan.
Parang mas malaki, meron pa pa rin eh. Ayun oh. Ay, ang laki oh.
Dahil napakalaki.
Ay, napakalaki naman isa na yun.
Nasa lambat, napakalaki.
Ayun, uli oh. Wow, laki! Ay! Oh, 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 oh. May plastic ako rin eh. Oh, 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 makakataas na. Ha? Mura lang yan, mura. Ere twenty, ere twenty. Oh, ere twenty. Naku po. Laki oh. Woohoo! Sa'yo ba yan, boss? Napaka-buenos naman ng pwesto mo nang pala. Pinakamaganda pwesto. Ano? Yun! Boss, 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 boss. Ah, uh, pakita mo rin eh. Ayos, panalo. Ayan na, ayan na, ayan na.